Hi guys! Dito na naman ako sa Chocolate Hills. Ayan ang kaway-kaway kayo dyan. Ayan, doon tayo aakyat sa tuktok na yan. Yan ang Chocolate Hills sa taas. Yan, dito muna tayo habang hinihintay namin ang aming driver. Dahil si Insan Noel, ipapark muna dito niya, doon sa baba ang sakyanan. Yan, ito ang kabuuang view. Napakaganda na ng view ngayon ng Chocolate Hills kasi medyo inulan na kaya green na siya. Yan.
Ayos.
Ikot ko kayo dito guys para makita niyo ang buong view dito sa Chocolate Hills. Yan. Doon banda oh, dalhin mo doon. Yan. Yan guys. Green na green na yung dahon. Kung nakita niyo sa aking live noong nakaraang buwan, noong buwan ng May. Ano siya? Brown na brown kasi nga tuyong-tuyo yung halaman doon, mga tanim, mga damo dahil nga sobrang init. Ngayon dahil tag-ulan na, green na green na naman ang paligid. Yan. Dito tayo. Oh, dito oh, maganda ang view oh. Yan, napakaganda ng view. Yan, ang hindi pa nakarating ng Chocolate Hills. Ayan, manood na kayo dito sa aking live para makita nyo ang kabuuang view. Yan, ito po yung view ng Chocolate Hills. Napakaganda. Sa mga hindi pa nakarating, sige, punta na kayo dito. Yan. Oh. Doon kami galing, oh, yung doon na yon, doon ipapark ang sakyanan. Tapos si Insan Will babalik siya dito para makaakyat ulit, sasakay siya ng shuttle bus. Yan, ang ganda ng bahay, oh. Yang kalsada na yan, papunta na yan sa man-made forest, papuntang city na ng Tagbilaran, yung kalsada na yan. Bali po kami, nag-ikot kami, galing kami ng Candijay, dumaan kami sa kabilang side, tapos lumabas kami dito sa Carmen. Tapos ang labas namin ngayon, pagkatapos ng Carmen is man-made forest, tapos Sikatuna, Mirror of the World. Ayan. Pagmasdan nyo ang view dito, napakaganda. Kaso lang umambo na naman guys. Umambo na naman. Ayan. Sobrang ganda ng Chocolate Hills. Dito lang ito sa Bohol. Napakaganda. Pag iikot mo yung kamera, ang makikita mo puro bundok na pormang Chocolate Hills. Yan. Yan, ikot mo siya dyan para magandang kuha. Ayan. O, pagmasdan nyo guys, napakaganda. Medyo pag lang siya dahil maulan, umaambon na naman. Napakaganda ng view.
O, kaway-kaway kayo dyan. <laughs> Yan. Ganda ng view. Di ka talaga magsasawa dito. Ako nakailang balik na ako dito guys. Di ako nagsasawa. Dahil ang napakaganda talaga ng view dito sa Bohol. Ito yung Chocolate Hills. Yan, napakaganda. Oh. I love Chocolate Hills. Yan. Guys, may mga souvenir dito na t-shirt. Kung gusto nyong bumili, may mga kitchen. Yan. Ito, ang ganda. Yan. Mayroong bag. Yan, ang souvenir dito sa Chocolate Hills. Pwede dito mamili. Yan. Ang ganda. Yan. Cute ng sombrero. Nice unta, pero mahal.
Madara na 400 last price,
Ay, bugat, oy. <laughs> 499.
Pwede na 400, ma'am.
Mahal. Ganda sana guys. Oh, kasi lang mahal. Ayan. Lumiwanag na may kasamang ambon at ulan. Ayan, Bohol Island. Ayan, dito muna tayo. Ito yung mga view dito na dapat puntahan kung gusto talaga mag-tour. Ito yung mga view dito sa Bohol. Yan, Alicia Panoramic. Maganda rin yan guys. Ito yung Kanawa Gold Spring. Ito yung pinuntahan namin kanina. Kanawa Gold Spring. Ito naman Can-umantad Falls. Hindi namin napuntahan. Yan. Kasi daw landslide, hindi namin madaanan. Pwede daw magmotor tapos maglakad. Yan. Ito na tayo. Ito na tayo. Yan, akyat na tayo sa Chocolate Hills. Maulan lang, maulan, pero sige lang. Sige lang, maulan, maulan, maulan. Umakyat na sila. Yun na sila, umakyat na. <laughs> Yan, ang Chocolate Hills. Yan. Andyan na si Noel? Baka nandito. Yung bus. Sasakyan natin. Ayan na nga. Ah, tamang-tama.
Number 3 na, number 3.
Number 5.
Oh, wa siguro to kita sa tuwa. Ito yung pwedeng sasakyan pababa, guys. Libre ito. Yan. Yun ang Chocolate Hills nasa tuktok. Dito po yung office. Yan guys, hindi muna kami pwedeng aakyat dahil maulan, umaambon. Yan ang taas ng Chocolate Hills, oh. Zoom natin. Yan. Yan ang Chocolate Hills. Diyan, sa tuktok na yan. Yan. Yan, binigyan kami ng payong. Magpayong daw kami para makaakyat na sa taas. Kaso, itong rubber shoes ko, baka madulas ito <laughs> pag-akyat. Pakiramdaman ko pa. Yan.
Dira na siya.
Bring payong. Ayan, makita nyo na may umakyat na, may bumaba. Yan, akyat tayo. Kaso lang, di man ko makahawid sa cellphone. Payong tayo. Kaso lang, ang problema, <laughs> ang paghawak ng payong. Paakyat pa naman sa taas, baka mahangin, baka lilipad. <laughs> Yan. Try tayo. Akyat tayo sa Chocolate Hill, sa tuktok. Yan. Hello. Padaanin nyo muna yung bus. Yan. Maulan na hapon dito sa Chocolate Hills. Yan. Binigyan kami ng payong. May libreng payong pala dito. <laughs> Di pa tayo sasakay, oy.
Di, musaka na dito.
Ah, abay di pod. Ayan. Isang bus sila guys, oh. Tourist. Isang bus sila. Yan. Maraming insan, tingnan mo insan, daming bus, no? Mga tour talaga to, oh. Ayan, oh. Malalaking bus guys, dumating. Mga tourist. Mga tourist to sila, oh. Universe Travel Tour Transport Service.
Yan. Traffic dito, traffic. Traffic. Maulan na hapon. Yan. Ang problema nito, kakayanin ba kaya ng rubber shoes kong iakyat? Dahil yung rubber shoes ko medyo madulas ito. Kasi medyo luma na. Aakyat pa naman kami doon sa tuktok na yan. Yan, try tayo. Bahala na. Try tayo. Akyat tayo, akyat tayo. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. <laughs> Dahan-dahan lang. Kung hindi kakayanin, i-stop. I-stop. Akyat tayo. Maulan na hapon sa ating lahat. Yan. Agoy, hindi pwede. Yan. Yan na, galing kami dyan sa baba. Yan, galing kami dyan sa baba. At umakyat dito. Ang problema ko mamaya yung pababa. Kayanin ko kaya? Yan. Akyat pa more. Yan. Walang tao na dito sa taas. Dahil sa lakas, sa palakas ng palakas yung ulan, nawala na ang tao sa baba. Yan. Yan. Manood na lang kayo sa amin. <laughs> Ang lamig. Asan si Insan Noel? Ay! <laughs>
Picture.
Ay!
Picture dai.
Uy, paano kitigla pa na yung payo? <laughs> Nabasa ka na.
No.
Kuha ba ba?
No. Picture. Yun.
<laughs> Thank you. Hello, Maricel Salisisip. Thank you for watching. Maulan na hapon. Ang problema ko ngayon, ang pagbaba.
Para makita yung view.
Kung madulas.
Ready? One, two. Smile. Tapos na nga eh.
<laughs>
Ready? One, two, smile. Oh.
Ay, kumikidlat.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kumikidlat. Yan. Ang paligid sa Chocolate Hills, green na green na ang dahon, guys. Nung May, yan nga sabi ko sa'yo, nung May, brown na brown ito. Ngayon, green na green na naman. At lumalakas ang ulan dito sa Chocolate Hills. Yan. Lakas po ang kulog.
Malakas po ang ulan, lumalakas po ang ulan. Ito ang maulan na hapon. Ulan na hapon dito sa Chocolate Hills. Yan. Oh. Oh, ay! Well, selfie, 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 selfie. Ah. <laughs> Ah. Ah. <laughs> Ay, lumalakas ang hangin. Lumalakas ang hangin. Nililipad na yung payong ko. Lakas na ng hangin. Ay, maulan na hapon, maulan na hapon, maulan na hapon. Bye-bye guys. End ko muna ang aking vlog ha. Kasi sobrang lakas na ng ulan at hangin. Bye-bye. Ang dami pa naman sana turistang dumating. Kaso lang talagang lumakas po ang ulan. Yan.